Bagong sasakyan? Kailangan agad ipa-ceramic coating? O pre, bago yung auto mo ah. Pa-ceramic coating natin agad yan. Ceramic coating? Bago nga pre. Kintab-kintab oh, kinis-kinis oh. Hindi na kailangan pa-ceramic coating yan.
Six months later.
Eh tama ka nga pre. Six months pa lang lumipas oh, kupas na yung pintura. Ang pangit na ng auto ko. Ang pangit na ng auto ko. What's up everyone? Pads Anthony here. Ngayong Pasko, siguradong madami maglalabas o kukuha ng bagong kotse bilang regalo nila sa kanilang sarili or para sa kanilang pamilya. Pero alam mo ba na mas maganda kung ipa-ceramic coating mo na agad yan bago mo paggamitin at dalahin kung saan-saan? Ang ceramic coating kasi ay isang additional layer of protection para sa inyong mga bagong sasakyan. At para sa inyong karagdagang kaalaman, ang ceramic coating ay pwede itong i-apply sa pintura, sa plastic, sa rubber at salamin para maiwasan agad ang pagkakupas ng pintura at pagkaroon din siya ng hydrophobic properties. Ibig sabihin, hindi na magiging kapitin ng tubig ang ating mga auto. Dudulas na dito ang tubig at hindi na rin magiging madali kapitan ng mga alikabok. At bukod sa protection na makukuha natin sa ceramic coating, ito din ay mas lalong kikindap at gaganda. Kaya yung sasakyan na niregalo mo sa sarili mo at niregalo sa'yo ng pamilya mo, ingatan mo yan. Ipa-ceramic coating mo yan dahil hindi pinupulot ang pinangbili dyan. Ideas and tip para maingatan ang inyong mga auto? Follow for more!